Iyan. Tayo po ay nandito sa NEUST Camping Park. Ayan, nandito tayo. Ayan, makikita nyo. Meron ditong paliguan. Ayan, oh. Batis. Ayan, oh. Sarap maligo dyan. Oh. Lamig po ng tubig na yan. Oh. Sa dulo po niyan, meron niyang falls. Kaya lang malayo pa. Nung araw ay nilakad po namin yan papunta doon sa falls. Kaya lang, ngayon po ay malaki na yung pinagbago nito. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Ganda ng tubig. Napakalamig po niyan. Pwede po dito din mag-overnight. Ayan, ayan po yung mga cottage. Ayan, mga cottage dyan. Ayan, may CR dyan. Hanggang doon. Oh. Oh, ayan, oh. Oh. Ito po ay sa Gabaldon. Gabaldon NEUST Eco Park. Ito, ayan. Sa mga bata, ayan, oh. Pwede po silang maligo dyan. Ayun, doon sa kabila doon, may swimming pool po doon.
Ano, may dala pang kutsilyo eh.
Ayan, may swimming pool doon. Tapos sa kayo, meron pa rin dito isa. Ayan, may swimming pool din dyan. Ayan, may swimming pool dyan. Tapos,
Ano yan? Oo, kumain ka.
ayan, no?
Ay, si tita nandun.
Meron ditong Mount Minggan Camping Site. Ayan, dito. Oh. Yan, yung mga tubo po na yan ay papunta doon sa swimming pool. Yan, yung tubo na yan, oh. Galing dito sa may tangki pala doon. Oh. Ayan, oh. Mayroon isang malaki doon na tangke ng tubig. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Ang daming nagsalasalabat na mga tubo ng tubig, no? Oh.
Sarap po maligo dyan. Napakalamig po ng tubig niya yan. Mahaba pa po kasi ito eh. Malayo pa yung ano na to, falls. Ayan, meron din mga nagka-camping dito. Ayan, oh, may mga lamesa. Oh. Pwedeng mag-camping, pwedeng mag-overnight dito. Ayan. Ayan. Gagawin pa po tayo sa gawi ron. Kita niyo yung lugar, oh. Kita niyo, napakalamig po dito. Napakatataas ng puno. Oh. Oh. Taas ng puno. Mahogany po ata yung puno na to or hindi ko lang alam kung mahogany po ito. Or narang puti. Siguro parang narang puti. Ayan, oh. Ito po yung daan papunta doon sa falls. Ito yan, yung daan po na yan. Papunta yan doon sa falls. Ayan, oh, Gabaldon Falls, nakasulat. Eh, medyo may kalayuan po kasi yun. Ayan, kita niyo nakasulat, oh. Gabaldon Falls. Oh. Ayan yung mga ano, Commission on Higher Education, 1994, Office of the President. Tapos, yun nga po yung NEUST. Oh. Nueva Ecija University of Science and Technology. Ayan. Ayan yung mga pumupunta rito, mga naglilibot dito, oh, dinidikitan nila, oh. Mga vlogger po siguro yan. Ayan. The Hype Collection, PHC. Tapos, Lazy Tech Outdoor Gear. Malayo po kasi ito. Pag pupuntahan mo yung park, ay yung ano, yung falls, layo.
Ayan yung hose po na yan, na itim. Doon po yan papunta sa falls. Ayan oh, yung daan po na yan, papunta yan doon. Tapos ayan oh. Ayan yung, ayan oh, yung tubig. Ayan yung papunta sa falls. Dumilim. Ayun. Dumilim na pindot pala eh. Oh. Ayan, lumiwanag oh. Dami ng tubo. Yung iba po siguro dyan ay papunta sa mga bahay-bahay. Kaya dito ay libre ang tubig. Pagka mga panligo, panglaba, oh, pwede na po yung tubig na yan. Hindi lang obrang inumin. Ano lang po siya, pangligo at panglaba. Pandilig ng halaman. Oh, yan. O kaya ay kung meron kang garden, oh, di ba? Tipid ka na sa tubig. Makaka ano ka na. Makapag-garden ka na ng walang problema sa tubig. Ayan, oh, napakalawak po nito. Oh, dating may gate pala dito. Oh, nabuwal na. Oh. Kaya yung mga puno, ang tataas, oh. Kaya napakalamig po dito sa lugar na to. Malamig siya. Ito po ay, kung ito po ay inyong pupuntahan, mula city proper ng Cabanatuan, mga isang oras lang po siguro, nandito ka na. Ayan, kita niyo yung puno ng akasya, oh.
Oh. Ang laki ng puno ng akasya. Oh. Oh, ang laki ng puno ng akasya. May kung ilang taon na to siguro to, no? Baka may 100 years na tong akasya na to. Oh. Kaya lang, inaanay na tong ano. Ayan, oh, tignan nyo, may tumutulong tubig. Oh. May leak. Oh, may leak yung tubo. Ayan, oh, papunta doon sa swimming pool. Oh. Oh. Kaya masarap dito mag-garden garden. Kaya lang dito, bawal ang sasakyan. Ang mangyayari, papasok mo yung sasakyan dito, bababa mo yung gamit mo, tapos yung sasakyan dadalhin mo doon sa labas, sa kabilang ano, space, hindi rito sa loob. Kasi pagka nilagyan dito ng sasakyan, eh, magiging masikip. Kaya dito, ang allowed lang ay baba mo yung gamit, tapos ialis mo yung sasakyan. Yan yung mga ano, yung tawag dito, cottage. Oh, yan. Oh, yan, may lamesa, may upuan, oh, yan, may ihawan. Tapos, ito, may gripo. Oh, di ba? Oh, may tubig. Siyempre, yung tubig galing dun sa falls. Kaya ito po ay napakalamig. Oh. Napakalamig po ng tubig na to. Napakalamig. Oh, yan yung ano, natin sa labas.
Oh, may ano, may kaliskis ng ahas. Oh. May kaliskis ng ahas. Ano kayang ahas to? Kaliskis ng ahas. Oh. Sa marunong ka akong mag tingin ng ahas, anong klase pong ahas to? Paki-comment na lang po. Yan, oh. May ahas. Ayan, oh. Kasi nga ho, siyempre, gubat po yan. Hindi ho talaga mawalan ng ano dyan. Predator, sabi nga. Predator. Kaya kailangan ingat. Ayun, oh. Ayan yung dulo ng hose na yan. Ayan, papunta doon sa swimming pool. Kaya free flow yung tubig ngayon. Dire-diretso yung agos ng swimming pool. Galing din sa tubig na yan eh. <clears throat> Sa mga bata, pwede ho rito maligo. Yan. Para safe sila na hindi malulunod sa swimming pool. Di po ba? Ayan. Ano meron doon?
May ganun doon, malaking bato.
Ha?
Parang doon siguro tayo umano ng araw. Doon, huwag ka nang bababa, dyan lang. Sige na, tiihi ako. Ano ka? Ganun ko naman yung tinitingnan mo naman yun. Ayan. Ganun mo naman. Ayan.
Ayan, oh.
Ito ng konti pero makita. Ayan. Sige, pumunta ka dyan. Basta huwag ka masyadong gigilid kasi baka umuga-uga na. Tapos pagkayari, para na.
Meron daw magandang view. Puntahan daw natin.
Dito rin meron din umaagos na tubig. Ito yung mga malalaking bato. Ayan, oh. Mga buhay po na bato yan, oh. Lalaki, oh. Mga buhay na bato. Dito ata kami pumunta nung araw. Pinunta namin tong diretso na to. Puntahan namin yung dulo. Ayan, ayan. Oh, ayun yung puno na sa ibang lugar kinakain yung bunga. Ayan, oh. Di po ba sa ibang lugar? Yung kulay brown yan, kinakain nila yung bunga. Sabi nila matamis daw yung bunga. Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa puno na yan. <clears throat> Kita niyo yung bato, ang laki, oh. Napakalaki ho ng bato na yan, oh. Mga buhay na bato. Wala siyang daanan, eh. Kung may daanan dito. Ah, yun, may daanan din, eh. Kaya lang. Oh, mataas din siya. Oh. Pababa dun. Para makapunta ka dun sa tubig. Ayan, mga bato, ang lalaki, oh. Ayan, may puno ng mangga. Ayan. Pwede kang bumaba. Ayun, may hawakan naman din, oh. Hindi ka hahawak. Oh. Ayan yung hawakan. Oh.
Ayan. Ayan, nakagagabay. Kung bababa ka, pagka aakyat ka, nakahawak, papunta doon, sa tubig doon. Kita niyo yung mga bato? Oh. Nakapatong, oh. Ang laki, oh. Pa isa, oh. Ang lalaki ng bato. Ang linaw ng tubig. Pagka umuulan, ayan, lalabo po yan. Pero pagka walang ulan, ayan, malinaw siya. Napakalamig po ng tubig na yan. Kahit niyo yung bato, ang lalaki. Ha? Ha?
Tara na. Ano oras na, oh? Tara. Tsaka tingnan mo. Tara. Ayun, nakita mo ba yung kabila nun?
Doon, yun.
Dito, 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 dito. Lahat.
Yan, yan.
Siguro, huwag ka masyado dyan kasi ano na, Hindi nga, dyan nga.
Hindi mo titibag basta-basta
Nababagbag na. Ayan. Ayan. Ay, tapos na lang.
Go na po kami. Salamat na lang po uli sa mga nanood. Maraming salamat po sa nanood. Sana po pa-like na lang po and pa-subscribe na rin po sa aking channel. Salamat po. Bye-bye.